Doon sa binanggit nyo rin na Bokal, ano, bilang tutuloy doon sa programa ng Congresswoman Siling Labuyo, ang 4th District ay madalas pinupuntahan ng mga nasasalanta, Taal Volcano man at iba pang mga kalamidad, yung district mo ang isa sa tinatakbuhan. So, kung kayo ang magpapatuloy na dito sa upuan ng ating mahal na Congresswoman Siling Labuyo, tutuloy ng Kasuyo, mas palalakasin niyo ba itong programang ito na sa inyo nagpupunta yung mga naputukan ng bulkan, sa iba napunta, district nyo, and then yung the other municipalities pa sa inyo pupunta? Meron ba kayong nakitang mas kailangan pa nila na palalakasin ninyo pagka kayo ay naupo?
Yeah, definitely. Multi-use kasi yung provision for the construction of evacuation centers. And there are very limited fundings as to that nature of projects. However, dahil nga nasa puso natin yung training natin from the SWDA, from rescuing to provision of evacuation facilities center. So siguro, looking forward, madagdagan yung mga evacuation centers na yun naman ay multi-use. Dahil yung mismong bayan, kung saan ilalagay yon, na although mayroon ng mga paisa-isa, siguro kaysa ma-disrupt yung klase ng mga estudyante, Kadalasan nangyayari everywhere in the country, dagdagan na natin agad.
Oh, yan ang kadalasan. Yun.
So, provision for the, at saka, para yung lahat ng, kung sakali ba i-cater kang evacuees from different municipalities, not necessarily coming from Taal Volcano, sana naman wala nang mangyari. So, naka-ready na. At yung design noon, yung nasa isip kong design, ha, talagang marami yung restrooms, may paliliguan, marami ang kwan, may yung provision niya talagang naka-separate yung design nung para sa mga paliguan, palikuran, kasi yun talaga ang kailangan nung kwan, yung hygienist nung mamamayan.
Yun, Evacuees,
So, magre-request ako ng magandang design kung sakaling mabibigyan tayo ng pagkakataon. Kasi yun din ang ilalabi ko at hihingin ko sa National Disaster Risk Reduction Executive Branch na provision for more construction of more evacuation centers to cater kung sakasakali, dahil nga hindi naman disaster prone ang ikaapat na distrito, to help others.
Yes, oo. Yun, oo.
Yun. And on top of that, nag-sink in sa mind ko just the other day.
Dahil nga yung ibang eskwelahan walang pasok. Alam mo bang bala kung possible under sa mandate ng DPWH, siguro kung may MOA with that of the Department of Education, alam mo bala kung hingi na ang kwan at lalagyan ng kwan o kahit sa private sector, siguro ito ang gagawin kong programa to provide more restrooms or facilities na gagamitin ng mga bata
Mm. Mm. Mm.
Mm.
while studying sa particular elementary or high school. And at the same time, pag ginamit silang evacuation center, kasi aminin natin ang katotohanan, iisa o ang restroom o dadalawa ang palikuran.
Hindi affected. Oo.
Eh kung may evacuees sa isang
Mm.
Kulang.
room, 30.
Yes, oo, tama.
30.
Isipin mo, so in my capacity as a businessman, yung mga businessman friend ko, talagang hihingan ko sila ng tulong.
Mhm. Mhm.
Kasi yun ang balak ko personal na mapagawa ko ng mga dagdag na pasilidad na siyempre kung wala sa programa ito ng DPWH, wala rin sa Special Educational Fund ng hindi priority ito ng DepEd.
Mhm. So parang kayo
Ako mismo mag-i-initiate niyan.
initiate.
Napanood ko lang sa TV as I saw those people lining up para makaligo o makakuhan, makapunta sa palikuran, disaster na nga yung inabot, disaster pa yung, kasi let's face it, kaya magkakaroon ako ng, and talaga yun, ang isa kong naisip na mag-i-initiate talaga ako ng ganung project sa mga eskwelahan.
Mhm. Disaster pa yung evacuation center. Oo. Mhm.
Madagdagan kahit tigda-dalawa, tigda-tatlo. At siguro, this will most likely be coming from a private sector fund. Siguro magpa-fund sourcing ako para sa imamassive yun.
Ayun, oo.
So, while there are no users o walang evacuees na i-cater, eh meron namang estudyanteng makikinabang.
Mm.
Kita mo naman mga bata, pila-pila sa pagsi-CR.
Yes, oo.
So, ganun ko tinitingnan ang kahalagahan ng maayos na evacuation center. Eh, kung wala pang sapat na pondo ang pamahalaan to address that sa construction, at least yun man lang mga eskwelahan, madagdagan ko ng pasilidad in my private capacity.
Madagdagan, pasilidad. Yes, so kasi mostly, Bokal, ano, at alam ko naman, malapit ka sa puso ng mga tao. Kadalasan, gusto na pumasok ng mga bata, puno pa yung mga eskwelahan ng mga evacuees.
Mm.
Kaya isa sa ina-address ngayon na nakita rin namin na nasa puso mo pala ito na gumawa ng panibagong evacuation center na doon lang sila.
Oh. Oh.
O, hindi sila doon sa paaralan nakikisiksik ng mga bata.
Hindi, hindi. Kasi kawawa rin yung mga estudyante.
Oo.
They are deprived of the time to study.
Tama.
Dahil siyempre, call yun ng national government, walang evacuation center, eh, nadideprive naman yung ating mga mag-aaral sa ganung bagay. Eh, at the end of the day, sabi nga, eh, edukasyon ang magsusulong sa bansa at sa ating ekonomiya.
Kumbaga ito'y nakita mo in realidad na sitwasyon, no?
Yes. Oo.
So, when it comes dun sa health system natin, no, yun din yung problema.
Yes.
Ito rin po ba ay kagaya din dun sa sinasabi nyo na gagawin mo rin?
Definitely. In fact, alam mo balak kong gawin. In my personal capacity kasi, wala namang program, work program ang DPWH na magbibigay ng palikuran o sa mga mamamayan.
Oo, tama.
Eh siguro, pag may awa, sabi ko nga, this is my second life. I will just share my blessing and I will do my best na maging makabuluhan ang aking gagawin paglilingkod sa aking kapwa. So, in my capacity, as a personal lang, talagang ima-maximize ko, tatanungin ko na yung mga LGUs, sino pa ang mga walang palikuran sa inyong tahanan. This is, personal conviction ko lang to.
Ay,
Iniisip ko lang to dahil ito may walang fundings talaga. Pero definitely mangyayari ito dahil I will initiate a drive para magkamayroon ako ng pagkakataong ma-reach out ko ang lahat ng mga sektor, lalo na o mga tahanan nangangailangan ng ganong klaseng tulong.